Mga choy natin lambay mga choy. Blue crab mga choy oh. Yun. Blue crab. Laki mga choy. Ini mga choy badji ni mga choy nga lambay mga choy. Badji. Mga choy badji mga choy. Ayan oh. Bale dalawang badji at dalawang laki mga choy oh. Blue crab mga choy. Yung alimasag ba. Yung duha ka buok badji. Tapos galaki mga choy. Yan natin ko mga choy, bungkalew mga choy. Bungkalew, bungkalew. Luway-luway mga choy. Bungkalew. Crabs. Ninikad, oh, gangan mga choy. Dakok gangan. Bungkalew mga kachoy. Crabs. Limasag. Bungkalew mga kachoy. Ninikad. Bungkalew. Aninikad. Ito crabs mga choy. Bagulan. Yung bagulan mga choy. Ito. Yun. Ito mga kabagulan. Itong shrimp natin mga kachoy. Oh. Ang dami tayong shrimp mga kachoy. Oh. Shrimp. Okay. Daghan mo itong shrimp mga kachoy. Pasayan mga kachoy. Ah, kilawin mga kachoy. Kilawin. Oh. Ano mga kachoy? Oh. Hmm. Kilawin mga kachoy. Jackpot na naman. Dami tayong nakuhang dagdagan taghuang shrimp mga kachoy. Ano? Pangpaksiw ni mga kachoy ba? Oh. Dami pa mga kachoy. Shrimp, oh, pasayan. Sarap to sa kilawin at saka yung tinula. Oh. Pasayan. Uy. Dami nito mga kachoy. Dami tayong nakuha. Bumbaon lang to sa putik mga kachoy. Kasi wala akong net o pang takyan ba. Wala ni pang sikop mga kachoy. Yan oh.
Dami mga kachoy. Yung Shirmp, oh, shrimp. Pasayan. Pasayan mga kachoy. Murag sa kilo na ni mga choy ba? Sobra ba ka? Oh, mukhang mahigit isang kilo na ni mga kachoy. Pasayan, pasayan. Oh. Dami mga kachoy. So mga kachoy, mga nagkita ko ng pasayan mga choy, o shrimp mga kachoy. Yan oh. Mga mahigit isang kilo to mga kachoy. Meron pa itong mga shell at saka yung mga apat na lambay at mga crabs mga kachoy. Bagulan. At may uh, tatlong pusit na maliit. Ano shrimp natin oh. So yun mga choy, thanks for watching mga choy. Please like, share, follow for more mga choy. Para updated kayo sa bago kong video mga kachoy. Yan oh. Ang lahat ng isda ko mga choy. So yun.